Sa pambungad na eksena, makikita natin si Renshaw, ang bida ng pelikula, ay isang hitman. Ipinarada niya ang kanyang sasakyan sa harap ng mansyon ni Hans Morris. Ang susunod na target ni Renshaw ay si Morris, ang milyonaryong presidente na nagmamay-ari ng kumpanya ng laruan. May hinahanap siya sa mga istante ng laruan sa bodega at nang matagpuan niya ang berdeng diwata na kanyang hinahanap. Dinala niya ang laruan sa kanyang study room at pumwesto malapit sa bintana. Pinagmamasdan siya ni Renshaw at naghanda upang isagawa ang kanyang diskarte. Upang maiwasang mahuli ng mga kamera ang kanyang mukha, isinuot niya ang kanyang face mask at naglagay ng bala sa kanyang baril. Pagkatapos, gumamit siya ng telepono bilang pain para utakan ang security guard sa pasukan. Nagsimula ang telepono na mag-countdown. Dahil sa takot para sa kanyang buhay, ang gwardya ay tumakbo palabas upang itapon ito. Sinamantala ang pagkakataon, inatake siya ni Renshaw at nauwi sa pagbaril sa kanya. Hindi na alerto nito si Morris dahil ang silencer sa kanyang baril ay pinipigilan ang tunog ng putok ng baril. Pagkatapos ay madali siyang nakapasok sa security room matapos na agawin ang susi ng bantay sa kanyang uniforme. Pinatay niya ang mga CCTV camera, inalis ang kanyang maskara ng may katiyakan at pumunta sa study area. Nakatagpo siya ng isa pang security guard sa daan na madali niyang pinatumba. Pagkatapos ay pumasok siya sa silid at binaril si Morris ng dalawang beses, isang beses sa noo at isang beses sa dibdib, na ikinamatay niya. Kinuha ni Renshaw ang berdeng fairy mula kanina bilang isang alaala para sa kanyang sarili pagkatapos makumpirma na siya ay patay na. Sa mesa, nakita rin niya ang larawan ng ina ni Morris na may note sa likod. Ngunit umalis si Renshaw nang hindi ito iniisip. Sa susunod na eksena, makikita natin si Renshaw na nakasakay sa isang eroplano. Nag-e-enjoy siya sa biyahe habang nagte-text sa kanyang kliyente tungkol sa matagumpay na pagpatay. Tinanong siya ng pasahero sa tabi niya kung meron ba siyang bubble gum. Nakita ng babae ang laruan na diwata sa loob ng kanyang bag nang buksan niya ito para bigyan siya ng bubble gum. Hindi siya nagsasalita tungkol dito, ngunit nagtataka siya kung bakit ang isang matandang lalaki ay may dalang laruan ng isang bata. Naipaalam sa bansa ang tungkol sa pagpatay kay Morris nang magpunta si Renshaw sa paliparan. Habang papaalis, nakita niya ang isang batang babae na nagdadala ng isang manika na kahawig ng nakita niya sa kwarto ni Morris sa kanyang backpack. Hindi niya ito masyadong pinansin hanggang sa may mangyari na namang kakaibang pangyayari. May nakita siyang berdeng laruan sa mesa sa lobby ng kanyang apartment building. Nagkataon na nasa mesa din ni Morris ang ganitong laruan nang pumanaw siya. Bumalik si Renshaw sa penthouse at inilagay ang berdeng diwata sa isang display table kung saan ito pinananatiling ligtas. Naglalaman ito ng maraming iba pang mga alaala na kinuha niya mula sa mga taong napatay niya, kabilang ang pera, panulat, baso, at iba pang mga bagay.
Pagkatapos magpadala ni Renshaw ng email, humiga siya sa sopa at natulog. Ang doorbell ay biglang tumunog sa kalagitnaan ng gabi na nagpagising sa kanya. Sinuri niya ang front door camera bago ito buksan dahil kakaiba ito. Nakatayo sa labas ang receptionist na may hawak na isang box. Iniwan lang niya ang kahon sa sahig at tumalikod nang hindi niya buksan ang pinto. Pagkatapos ay dinala niya ito sa loob at maingat na inilapag sa counter ng kusina. Bagamat ito ay naka-address sa kanya, ang tala sa kahon ay hindi nagpapakita ng pagkakakilanlan ng nagpadala. Sa kabilang banda, ang pirma sa ibaba ay kahawig ng pag-aari ng ina ni Morris, na dati nating nakita sa picture frame noong gabi bago siya pumanaw. Pinag-iisipan ni Renshaw kung itatapon ba niya ang kahon o hindi, ngunit mas nanaig ang kanyang pagkamausisa. Habang maingat niyang binubuksan ang pambalot, isang kahon ng laruan ang tumambad sa kanya. May mga bonus surprises daw sa loob at ipinadala ito ng kumpanya ni Morris. Binuksan muna ni Renshaw ang kahon upang matukoy kung ito ay isang bitag o hindi. Nang buksan niya ito ay nagulat siya sa kanyang mga nakita, sinalubong siya ng mga plastik na tangke, baril at mga sundalo. Kinuha niya ang isa sa mga laruan at sinuri ito, ngunit wala siyang natuklasang kakaiba. Ang kahon sa kalaunan ay nahulog sa counter ng mag-isa. Lumapit si Renshaw para makasigurado dahil naaalala niyang wala ito sa gilid. Laking gulat niya nang matuklasan niyang wala na ang mga laruan na sundalo na nasa kahon. Kasunod nito, ang iba pang mga kakaibang pangyayari ay naganap sa bahay. Ang mga ilaw ay biglang namatay at ang mga kurtina ay gumalaw ng mag-isa. Sa pag-inspeksyon, nalaman ni Renshaw na naputol ang wire ng ilaw. Biglang sinaksak siya ng isang sundalo gamit ang matalas na sandata sa ilalim ng mesa. Nalaman ni Renshaw na ang mga laruan na sundalo sa kahon ang nasa likod ng buong bagay na ito. Pinagbabaril siya ng mga ito habang nakayuko siya para tingnan sila. Halos hindi siya nasaktan sa mga bala, ngunit tumakas siya dahil sa pagkagulat at takot. Hindi nagtagal ay tinira nila siya ng pampasabog na naging sanhi ng pagkasunog ng kanyang pantalon. Napansin ni Renshaw na ang mga laruan na sundalo na ito ay maliliit at may sariling buhay ngunit hindi kapani-paniwalang nakamamatay. Nakatakas siya sa pamamagitan ng pagtakbo sa banyo habang walang tigil na pinagbabaril siya. Marami siyang hindi nakakapinsalang tama ngunit masakit ang mga bala na tumatama sa kanyang balat at ang kanyang tuhod ay malubhang nasugatan. Kasunod nito, sinuri ni Renshaw ang sala gamit ang isang hand mirror. Laking gulat niya nang malaman na pinaputukan nila ang mga bombilya upang dumilim ang silid. Sa sandaling makita siya ng mga sundalo, inilunsad nila ang isang kanyon sa kanyang direksyon na nabasag ang hawak niyang salamin sa proseso. Sa pagkabalisa, binuksan ni Renshaw ang kabilang pinto sa kanyang silid at kinuha ang kanyang baril. Nagpalitan sila ng mga putok habang tumatakbo siya para makarating sa kusina.
Kumuha siya ng rifle mula sa cabinet at pinaputukan sila ng maraming beses. Biglang tumahimik ang mga sundalo dahil sa takot. Sinamantala ni Renshaw ang sitwasyon sa pamamagitan ng paglipat ng mga unan ng sopa upang lumabas sila sa kanilang pinagtataguan. Binaliktad niya ang buong sopa at natuklasan ang kanilang mga bangkay na nakahandusay sa ilalim nang tumigil sila sa paggawa ng ingay. Ang mga nabubuhay pa ay tinutulungan ang iba at pinapasakay sila ng jeep. Si Renshaw ay namangha at nahihirapang paniwalaan ang kanyang nakikita. Tinapakan niya ang mga sundalo hangga't makakaya niya nang malaman niyang tatakas na sila. Dahil sa vibration ng putok ng bala, tumalsik ang mga sundalo na nagpapaputok pa sa kanya nang barilin sila ni Renshaw. Ngunit ang pag-atake ay hindi nagtatapos doon. Tatlong army helicopter ang bumangon mula sa mesa at lumipad patungo sa kanyang direksyon. Sinubukan nilang patamaan siya ng missile, ngunit nagawa niyang iwasan ito. Gayunpaman, dinaig nila siya sa pamamagitan ng walang tigil na pagpapaputok sa kanya ng mga missile. Pumunta si Renshaw sa kanyang kwarto at isinara ang pinto. Kinilabutan siyang makita ang maraming sugat at pasa sa kanyang mukha nang tumingin siya sa salamin. Nilinis niya ang mga sugat niya sa abot ng kanyang makakaya at nilagyan ng alkohol. Isang napakalaking bola ang biglang tumama sa pintuan ng banyo, na bumutas dito bago niya malaman kung ano ang nangyari. Lumipad ang isang helicopter sa silid at nagsimulang atikihin siya. Si Renshaw, nang hindi na makapagpigil pa, ay gumamit ng tuwalya upang seluhin ito at ibinagsak ang laruan sa lupa. Ang sundalo ay hindi sumusuko kahit na pagkatapos niyang i-flush ang mga natira sa banyo. Sa wakas, pinatay niya sila sa pamamagitan ng paglubog ng nakasaksak na hairdryer sa tubig. Nagpasya siyang manatili sa banyo, kung saan ligtas siya para sa natitirang bahagi ng gabi. Kahit na sobrang sakit ay tinatahi niya ang sugat sa kanyang hita. Lumitaw ang isang anino sa ilalim ng pinto pagkaraan ng ilang oras. Nakatanggap si Renshaw ng tala mula sa isang sundalo sa labas na humihiling na sumuko siya. Ang lalaki ay namangha sa katalinuhan ng laruan. Sa papel, isinulat niya ang salitang "Screw you." Natuklasan niya na ito ay isang bitag nang sinubukan niyang ibalik ito. Nakatayo ang mga sundalong may hawak ng tangke na handang magpaputok sa kanya. Nagawang makaiwas ni Renshaw sa mga bala ng tangke, ngunit bilang resulta, ang epekto ay lumilikha ng mas maraming butas sa pinto. Umakyat siya sa bintana upang iligtas ang kanyang buhay, ngunit nahirapan din siyang makababa sa ika-14 na palapag ng gusali. Malapit na siyang makarating sa balkonahe, ngunit tulad ng inaasahan niya, inatake siya ng isa pang helicopter. Dahan-dahan siyang lumapit sa gilid, at madali lang para sa mga laruan na sundalo na itulak siya anumang oras. Nagpaputok si Renshaw ng isang putok na naging sanhi ng pagbagsak ng helicopter sa eksaktong sandaling iyon. Nakahinga siya ng maluwag nang makabalik siya sa balkonahe. Habang naghihintay ang mas maraming sundalo sa kanyang pagbabalik, itinuon nila ang kanyon sa bintana sa loob.
Pagkaraan ng ilang oras, nakaisip siya ng isang paraan. Gumamit siya ng rubber duck sa swimming pool para ilihis ang atensyon ng mga sundalo. Pagkatapos, mula sa kabilang panig, inatake niya sila gamit ang isang fire extinguisher mula sa likuran. Napansin niya ang isa pang grupo ng mga sundalo habang sinusubukan nilang tumakas. Nagpaikot-ikot ang mga sundalo sakay ng jeep habang nagpaputok sa kanya. Gumawa si Renshaw ng flamethrower mula sa lighter at spray para masunog ang mga ito ng buhay. Sa kanyang galit, kumuha pa siya ng kutsilyo at pinagputol-putol ang kanilang mga katawan. Pagkatapos ay bumalik siya sa kung saan nilalabanan ng grupo ang fire extinguisher at gumamit ng isang kahon para tapusin sila. Sa kalaunan, ang bawat laruan na sundalo ay patay na. Sinuri ni Renshaw ang mga nasunog na plastic habang nakahiga. Binibilang niya ang mga ito at inihambing ang kanilang bilang sa kahon upang matiyak na patay na silang lahat. Sa wakas ay gumaan ang loob niya nang tumugma ang mga numero, ngunit hindi niya napansin ang bonus na sorpresa na binanggit sa likod ng kahon. Siya ay nagrelax sa kanyang swimming pool habang lumalangoy at umiinom ng alak. Biglang hiniwa ng hindi nakikitang nilalang sa tubig ang kanyang pulso. Lumabas siya kaagad at napagtantong kailangan niyang tahiin kaagad ang mga sugat niya. Sa abot ng kanyang makakaya, tinahi niya ang hiwa gamit ang isang karayom at sinulid. Upang maiwasang atakihin ng mga natitirang sundalo, nagpasya siyang lisanin ang penthouse. Gayunpaman, hindi niya alam na sinundan siya ng problema sa elevator. Habang bumababa ang elevator sa first floor, biglang nawala ang ilaw at nasira ang mga pindutan ng elevator. Tumingin siya sa paligid gamit ang flashlight, ngunit wala siyang makitang tao. Nakita niya ang isang komando sa loob nang muling umilaw ang panel. Umakyat ang laruan sa elevator sa pamamagitan ng ceiling panel na nasira. Natuklasan ni Renshaw na na-stuck ang elevator at wala na siyang ibang mapupuntahan habang sinusundan niya ito mula sa likuran. Tumalon siya sa pangalawang elevator bilang huling paraan. Dahil sa pakiramdam na natakasan na niya sa wakas ang panganib at ngayon ay ligtas na siya, tinanggal niya ang panel ng kisame at pumasok sa loob. Ang kanyang kagalakan ay panandalian, hindi niya alam na sinundan siya ng komando sa loob. Dahil sa kanilang magkaibang laki, kaunting pinsala ang natatanggap ni Renshaw mula sa paulit-ulit na pagsaksak ng kutsilyo ng komando. Ang komando ay nahuli ni Renshaw, na inilagay siya sa pagitan ng mga pintuan ng elevator. Sa kalaunan, dinurog ng pinto ang kanyang ulo at pinatay siya. Napangiti si Renshaw sa walang ulong katawan ng laruan, nalaman na lang niya sa bandang huli na konektado ito sa isang pampasabog. At namatay siya nang pumutok ang pampasabog. Sa huling eksena, ang kahon ng laruan na may nakadikit na sticker na nagsasaad na sa loob ay may mga bonus na regalo tulad ng thermonuclear weapon at komando. Pagkatapos, ang ninakaw niya na laruan na ferry ay bigla din kumilos ng mag-isa.
Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panunood.